Good morning, mga ka-maintenance. Nandito kami ngayon sa Barangay Tingib. Namamasyal-masyal. Gusto ko lang i-share din yung ano, view dito sa Mag-aba, sa Pandan, Antique. Ito, Barangay Tingib ito, tapos dyan sa may bandang unahan ay Barangay Mag-aba na. Ito nga at meron nang nagtayo ng resort dito sa 50 meters away sa aming malapit sa bahay. Ayan, kung makikita niyo po, ang ganda ng dagat, napakalinaw, napakatahimik. Wala gaanong tao ngayon, guys, dito. Ito, dadaan kami sa mga kabatuhan. Kasama ko ang aking anak ngayon, nandyan sa likod. Ayan. Papakita ko lang sa inyo yung ano, Virgin Island. Ayan, ang ganda. Okay. Ayan, puro bato oh. Ayan oh. Puro bato, tapos kulay green. Eventually, magiging mga resort na rin siguro ito. Pero at least napuntahan namin bago pa man ma-disturb yung nature. Ayan, puro mga bato yan. Siguro nalaglag yan mula doon sa taas ng kabundukan. Ayan. Oh. Ito naman pong nasa harap natin, ay nasa likod po natin ay fish sanctuary. Ibig sabihin, bawal po ang mangisda o manghuli ng isda diyan sa parteng ito. Pero pagdating doon sa may boundary, ay pwede na pong mangisda. Mahalaga din itong fish sanctuary kasi dito nangingitlog yung mga isda, then yung mga maliliit dito nagpapalaki. Then pagka malaki na siguro, pumupunta sila doon sa kung saan nangingisda ang mga tao. Kaya hindi nawawalan ng isda dito, guys. Fresh na fresh pagka nahuli yung isda, ibebenta na doon sa aking nanay. Probinsya po pala ito ng aking nanay sa Mag-aba, Pandan, Antique. Ayan, 360 tayo. Makikita sa likod, kulay green. Ayan. Green lahat yan. Yan, puro mga bato, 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 bato. After naman itong malaking batong to, may mga buhangin naman na doon. Ayan. Napakaganda, guys. Explore lang natin ang Pilipinas. Maraming magagandang lugar dito sa Pilipinas. Yung mga nag-a-abroad para pumunta sa, kunwari sa Indonesia, sa Bali, Indonesia, may mas maganda pa po dito sa Pilipinas. Wag na po kayong lumayo pa. Dito lang kayo sa Pilipinas, nakatulong pa po kayo sa turismo ng ating mga kababayan sa ating bansa. Kung kayo talaga ay makabayan, dito kayo mamasyal para kumita naman ang ating mga kababayan sa turismo. Ayan, napakaganda. Mahalin natin ang Pilipinas, guys. Maraming salamat sa panonood. Paki-like and share na lang po. Bye-bye!